So yun mga ka-repair, dito po tayo sa Ubudan Street sa Quezon City mga ka-repair. Ah, bali po itong ano na to, bali dinimulis dating bahay po ito. Ayan o. Ngayon may re-repairin po tayong butas. Nagko-complain po yung kapitbahay natin. So ngayon tatapalan po natin ng semento, tara punta natin. Labas loob po kasi yung ano niyan butas eh, mga ka-repair. Yan lang po yung re-repairin natin. Ayan o. O, ayan po yung butas mga ka-repair. Tatapalan po natin ng semento yan. Ayan. Pati yan mga ka-repair. Tatapalan natin ng semento. Ayan pa oh. Ah, pati po yan oh. Tatapalan natin. Tinamaan po kasi ng bako nung pag-clearing ng ano na to. Lote na to, ayan oh. Bale gagawin po dyan ano, mga row house na paupahan ng amo namin. Bale dun po sa loob, tatapalan din po natin. Tara punta natin mga ka-repair. Labas loob po yung pagtatapal ng simento, yung butas yung gagawin natin. Tara mga ka-repair, pasukin natin yung kapitbahay, yung loob ng kapitbahay natin para makita natin yung butas. So yun mga ka-repair, bale yan po yung butas. Ayan. Yan po yung tatapalan natin ng semento. So yun mga ka-repair, bale yung isang butas po nandito, ayan o. Ayan. Yan po tatapalan natin ng semento mga ka-repair, ayan. Ayan o. Kitang-kita yung liwanag sa kabila mga ka-repair, ayan o. Ito. So yun mga ka-repair, bale tatapalan na po natin yung butas, ayan po. Tagos po yan sa ano, kabila, ayan o. Ito mo naman o. Laki ng butas. Ayan.
So yun mga ka-repair, bali po yung sa labas naman po ang ano natin, tatapalan yung butas. Ayan po. Oh. Yan. Tatapalan po natin yan. Yung iba po natapalan na yun, oh. So ito na lang po tatapalan natin mga ka-repair.
Ang dami skin ko binili ah.
Dami.
Nasa something na ba?
Ilang kilo?
Tatlo. Bigyan ko yung Kuya Dexter din ko. thirty-five.
Yun.
K.
So yun mga ka-repair, tapos na po yung ano natin, yung tinapalan na butas. Ayan po. Ayan. Ayan po. So yun mga ka-repair, bali po yung tinapalan natin kanina. Mamasilya na rin po natin ng ano, skim coat. Skim coat mga ka-repair, ayan. Kapiraso lang po yan eh. Ayan o. Para pumarehas din po yung kulay. Masilya na lang po, wala nang pintura. Total, nasa likod naman siya ng ano, cabinet na to. Ayan. Bale, tinitimpla na po ng kasama natin yung ano, pangmasilya. Skim coat. So yun mga ka-repair, okay na po yung ano, yung butas na masilya na po natin, ayan o. Piraso lang po yan para pumarehas lang po yung kulay. Minasilya na po namin. Masilya lang po, wala nang pintura.
May binalot na po ng kumot.